Hello Philippines and hello world! <laughs> Andito na naman kami dalawa para mambulabog. <laughs> Good vibes lang tayo para hindi tayo ma-stress. Ganun. Dapat lagi tayo masaya. Ganun. <laughs> Kakaloka. Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. O, di ba napakaganda ng panahon, nagbabadya ang ulan. Hindi masyadong mainit. So, hay na nga, papasok na naman ako sa aking trabaho. Kahit nakakatamad ang panahon, aariba pa rin tayo. Ganyan ang buhay, kailangan gumalaw-galaw para hindi ma-stroke. <laughs> Mag-iingat tayo palagi kasi uso na naman ang heat stroke dahil sa init ng panahon, summer na. Ugaliing uminom ng maraming tubig. So ayun na nga, tapos na ako magpasyente sa Cabanatuan at pauwi yata ako niyan. <laughs> Ang bilis. Nag-aabang nga ako na masasakyan dyan, abay umaambon pa. Tinatamad naman akong ilabas yung payong ko, baka mabasa. <laughs> So ayun na nga, hindi na ako mamimili ng masasakyan.
Charot.
Basta makasakay lang, ganun. <laughs> At papunta na nga ako ng Santa Rosa niya. Katapos ko nga magpasyente, chinek ko, Diyos ko Lord, ngayon pala ako magbabayad ng kuryente. <laughs> Due date na pala. Kaya hintay ko malagay yung GCash ko. <laughs> So ayun na nga, at nandito na ako sa bayaran ng kuryente. Hindi na ako pwede magbayad sa GCash at saka sa Cebuana kasi nga due date na. Aba mahirap na, baka maputulan. Eh napakainit pa man din ngayon, hindi pwedeng walang kuryente. Napakahirap na marami iniisip ano yung mga bayarin. O wala na akong bayarin ha, nabayaran ko na lahat ang aking responsibilidad ngayong buwan na to. O pwede na ako mag-order sa Lazada, charot. <laughs> So ayun na nga, at nakabayad na ako at pabalik na ako sa palengke at bibili na naman ako ng mga gamit. Walang katapos ang gastos, ano, nakakaloka. <laughs> So ayun na nga, at bumibili na ako ng mga gamit ko at syempre ang uulamin namin sa bahay at wala na kaming stock. At dumaan nga muna ako rito para bumili ng pagkain ko. Ito ang aking lunch at nagda-diet na naman ang ganda ko. So ayan nga, at pauwi na ako ng bahay. At kailangan ko naman magpahinga ng konti para may lakas ulit mamaya. So ayan nga, palabas na naman ako ng bahay para magpasyente. So napadaan nga ako dito at nakita ko ang aking anak. Aba humingi ng pera at ubos na daw ang pera niya. Abay mga naghingian pa ang mga bata. Akala eh, Pasko. <laughs> Napakadami ang bata dyan, nag-aabang ng merienda sa pabasa. At eto na nga, pinakain nila ako dito sa bahay nila Tita Zenny. Napakasarap ng sopas nila. So ayan nga, dumaan muna ako rito para bumili ng uulamin ko mamayang hapon. At habang enjoy na enjoy ang anak ko sa pagligo sa ulan. <laughs> Ang itsura. <laughs> Hinayaan ko na nga lang siyang maligo. <laughs> Bata eh, para ma-enjoy niya ang kanyang pagkabata. So ayan nga, at pauwi na kami ng bahay. Diyos ko Lord, mainam naman at umulan. <laughs> Para hindi masyadong mainit. Eh, napakainit eh. <laughs> Agad-agad ko na lang paliliguan si Maron pagdating sa bahay para hindi siya magkasakit. Mahirap na, baka lagnatin ang anak ko.